Timpla ka ng kape. Dito kami nakastambay, oh. Good morning. Oh, dito. Dito kami nakastambay. Diba? So dito, sa mga nagsasabing binabayaran tayo, wala. Dito, simple lang buhay natin mga idol. Oh. Dito, dito lang, simple lang. Dito yung ano namin, kape. Dito, tubig. Okay, ilaw namin, oh, ilaw namin yan. Isa lang. Oh, yan. Ang loob ng ano, ang tinutulugan namin, oh. Di ba maliit lang? Dito kami naka, ano, nakatulog. Oh, di ba? Simple lang. Simple lang mga lodi. Okay. Alaga tayo ng mga manok. O, doon, mga manok ng kaibigan natin. Yan. Sarap kasi mamuhay sa bukid. Di ba? Hindi tulad ng ano nasa syudad ka, malungkot. Ito ang alaga ko. Ito, mga bahay nito ng mga kaibigan natin. Oh. Sobrang hirap namin. Minsan dito din ako nakaano, naglalagay ko dito ng parang katre-katre, no? Dito ko natutulog din minsan. Dito kasi ano. Oh, minsan dito rin ako naghihiga. Okay. Oh, di ba? Minsan dito, nagduduyan-duyan lang. Okay. Guma- gumagawa pa ako ng ano, tulugan na sa bangko. O dito, nagduduyan-duyan lang ako mga idol. Kaya sa mga nagsasabi dyan, hindi po tayo bayaran ni ano, Tatay Diggs. Loyal po tayo sa kanya. Kahit wala tayong bayad, mas mahalaga yung pagmamahal natin sa Pilipinas kaysa sa uh, ba, uh, pagmamahal natin sa hindi magandang ano ulo natin. Tsaka napakaganda po ng ano eh, Duterte administration eh. Kung makikita nyo, napakatahimik ng Davao, napaka uh, hindi walang problema masyado. 'Di ba? Tapos sasabihin niyo ang Davao magulo, hindi ah. Napakaganda nung panahon ni Tatay Digong. Sobra. Very uh, successful talaga ang Pilipinas.